So adventure na naman tayo ngayon mga birds. At kasama naman natin mga birds ay si Supra. Yan. So dito na area mga birds, palagi ko nung hinahuntingan noon mga birds, nung hindi pa ako nag nag-vlog. So ngayon mga birds, matagal-tagal ko na to hindi napuntahan, kaya i-try kong puntahan kasi mga wais na to noon nung hindi pa ako nagba-vlog. Mga alimokon dito, dito na area, grabe ng wais kasi hindi na mabilang yung nahuli ko dito. So lapit na ako sa area mga birds. At sige mga birds, abang-abang na lang mamaya mga birds. Sige mga birds, tara tara tara.
Yan mga birds. <laughs> Yan, timbog mga birds. Sayang, dalawa sana sila mga birds. Inakay pa to mga birds oh.
Batang-bata pa yung balahibo. Sayang yung isa. Pagdapo kasi niya, medyo kumalampag siya. So, di nahuli. So, try natin sitapan ulit mga birds. Sige mga birds.
Eh, malas. Nakita tayo mga birds. Kasi yung alpas, nandun ako nagtago. Nandun din sa ibabaw. Hindi ko namalayan na lumapit. So ang ganda pa naman ng alpas mga birds. Humuhuni sa mga baging mga birds. Yung kung maririnig nyo mga birds, grabe talaga humuni yung alpas. Talagang mahuni talaga siya. So wala tayong magagawa mga birds. Kita talaga tayo. So, normal lang yan. Pag may panahon talaga na diyan sila lumalapit sa pinagtataguan natin. Swerte na lang pag hindi nakita, hindi ka nakita. Ah, makukuha mo talaga. So, sayang yun mga birds. Sayang, magaling sana yung alpas. So sige mga birds. Hanap muna akong ng masitapan mga birds. Baka nandun, may mayroon pa doon mga birds. So sige mga birds. Sayang mga birds. Kung hin grabe talaga yung alpas mga birds. Ang galing mga birds. Pero kita nyo naman mga birds. Grabe yung wais mga birds. Talagang ditong na area mga birds, grabe talagang mga wais yung alpas dito mga birds. Dati na to mga birds. So lumapit nga, may lumapit nga mga birds. Wais mga birds. At magaling na alpas. Sayang mga birds. So nakita lang tayo mga birds. So sa pinagtaguan ko mga birds, andyan siya mga, diyan, diyan ako nagtago mga birds. Andan, ando naman siya sa ibabaw ko. So sayang. Pagli, paglipad, paglapit kasi niya kanina, pumunta siya dun sa pinagtaguan ko. So kita ko kasi pa, walang mga dahon dun sa ibabaw ng pinagtaguan ko, kaya nakita ko. So sayang mga birds. May potential sana yung gawing katian mga birds. So ang ganda talaga mga birds gawing katian mga birds, kasi grabe kawais mga birds, napakawais. Tapos parang nagpapadud-padud pa siya sa mga baging. So ayun lang mga birds. So sige mga birds, hanap muna tayo ng masitaban ng mga birds.
So, uwi na tayo mga birds. Kasi saglit hunt lang din ako mga birds. Yun mga birds. So, trinay ko lang yung area na to mga birds, kung may lalapit pa ba. Pero sayang kanina mga birds. Unang sit up, double na sana. Kaso, yung inakay ng kasama, inakay na kasama, biglang kumalampag agad. So, di nahuli. Dahil wais yun. Napaka-, napakawais talaga ng alimokon dito. So, sige mga birds. Bye bye.